Mga kapatid, sa buhay natin, ang kamatayan ay isang tiyak na katotohanan. Wala itong pinipili, hari man o alipin, mayaman o mahirap, bata o matanda. Ngunit paano kung sabihin ko sa inyo na may isang pagkakataon kung saan ang isang propeta ng Allah ay pisikal na nakipag-ugnayan sa anghel ng kamatayan? Bismillahirrahmanirrahim. Ang kwento ni Propeta Musa at ang anghel ng kamatayan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ako si Legendary at magbibigay ng isang totoong kwento mula sa hadith na kapupulutan nyo ng aral at maging masunurin sa kautusan ni Allah at ang paghahanda sa ating kamatayan. Ngayon ating pag-uusapan ang isang kahanga-hangang pangyayari sa buhay ni Propeta Musa alayhi salam, isang propeta na kilala sa kanyang matinding katatagan, tapang, at malalim na pananampalataya. Ayon sa isang hadith, nang dumating ang anghel ng kamatayan upang kunin ang kanyang kaluluwa, hindi ito tinanggap ni Musa ng basta-basta. Sa halip, sinampal niya ito. Ano ang tunay na nangyari? Ano ang mga aral na maaari nating makuha mula rito? Halina't pag-aralan natin ito ayon sa hadith at Quran. Ayon sa hadith, ayon sa isang mapagkakatiwalaang hadith na isinalaysay ni Abu Huraira radiyallahu anhu, sinabi ng Propeta Muhammad, sumakanya nawa ang kapayapaan, dumating ang anghel ng kamatayan kay Musa alayhi salam at sinabi sa kanya na oras na para siya ay pumanaw, ngunit sinampal siya ni Musa. Kaya't bumalik ang anghel ng kamatayan kay Allah at sinabi, "Ipinadala mo ako sa isang lingkod na ayaw pang mamatay." Pinagaling ni Allah ang mata ng anghel at ipinadala siyang muli kay Musa, sinasabing, "Sabihin mo sa kanya na ilagay niya ang kanyang kamay sa ibabaw ng isang baka at para sa bawat hibla ng buhok na matatakpan ng kanyang kamay, bibigyan siya ng isang taon ng buhay." Sinabi ni Musa, "Pagkatapos ano ang mangyayari?" Sinabi ng anghel, "Pagkatapos ay kamatayan pa rin." Kaya sinabi ni Musa, "Kung ganoon, hayaan na lamang na dumating na ito ngayon." At hiniling niya kay Allah na dalhin siya malapit sa banal na lupain, Palestina, isang distansyang isang bato lamang ang layo. Sahih al-Bukhari, Hadith 1339. Sahih Muslim, Hadith 2372. Mas malalim na paliwanag ng kwento. Bakit sinampal ni Musa ang anghel ng kamatayan? Ayon sa ilang mga iskolar, maaring hindi agad nakilala ni Musa ang anghel ng kamatayan sapagkat ito ay dumating sa anyo ng tao, kaya natural lamang na nagulat siya at nagdepensa sa sarili. Si Propeta Musa ay kilala sa pagiging matapang at matatag, kaya ang kanyang reaksyon ay hindi dapat ikagulat. Ano ang ibig sabihin ng alok ng karagdagang buhay? Ang Diyos ay nagbigay kay Musa ng isang pagpipilian. Kung ipapatong niya ang kanyang kamay sa isang baka, ang bilang ng mga buhok na matatakpan nito ay magiging katumbas ng bilang ng mga taon na maaari pa siyang mabuhay. Ngunit si Musa ay hindi na nag-atubili at pinili niyang harapin ang kanyang kamatayan sa itinakdang panahon.
Aral, ipinapakita nito ang tiwala ni Propeta Musa kay Allah, hindi siya naghabol ng mahabang buhay, bagkus pinili niyang sundin ang kalooban ng Diyos. Bakit hiniling ni Musa na malapit siya sa banal na lupain, Palestina? Si Musa ay pinili ng Allah upang pamunuan ang kanyang bayan patungo sa lupang pangako na ayon sa Islam ay bahagi ng banal na lupain. Subalit dahil sa pagsuway ng ilan sa kanyang bayan, hindi siya pinahintulutang makapasok dito. Kaya't bago siya pumanaw, hiniling niya kay Allah na kahit sa kanyang kamatayan, siya ay mailagay sa isang lugar na malapit sa banal na lupain. Mga talata sa Quran na kaugnay ng kamatayan. Bagamat walang direktang nabanggit sa Quran tungkol sa insidenteng ito, may mga talata na nagpapatunay sa kapangyarihan ni Allah sa buhay at kamatayan. Surah Al-A'raf 7 verse 34. Walikulli ummatin ajalun, fa idha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wala yastaqdimun. Bawat bansa ay may itinakdang panahon ng kamatayan. Kapag ito ay dumating, hindi nila ito mapapahuli o mapapaaga kahit isang sandali. Paliwanag, walang sinuman ang makakapigil sa pagdating ng kamatayan kahit ito man ay isang propeta. Surah Al-Mulk 67 verse 2. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Siya ang lumikha ng kamatayan at buhay upang subukin kayo kung sino ang pinakamabuti sa gawa, at siya ang makapangyarihan, ang mapagpatawad. Paliwanag, ang buhay at kamatayan ay pagsubok mula kay Allah upang makita kung sino ang mas susunod sa Kanya. Mga kapatid, sa kwento ni Propeta Musa at ng anghel ng kamatayan, natutunan natin na ang buhay ng tao ay nasa kamay lamang ni Allah. Walang sino man, kahit isang propeta, ang makatatakas sa itinakdang oras ng kamatayan. Ngunit ang tunay na tanong ay, handa na ba tayo para rito? Handa ba tayo sa araw kung kailan ang anghel ng kamatayan ay darating sa atin? Huwag nating sayangin ang ating oras sa makamundong bagay na walang kabuluhan. Magsumikap tayong mabuhay ng may pananampalataya, kabutihan at pagsunod kay Allah. Jazakumullahu khairan sa inyong pakikinig, mga kapatid. Kung nagustuhan ninyo ang kwento, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa Legendary. Hanggang sa susunod nating pagsasaliksik ng kasaysayan at aral mula sa Islam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.